요 밭에 가는 거야?
Ne. Gamit pa to ng mga parents ni Daddy Insoy. Made of kahoy.
노란데 이런 게 이게 밥거리 해가지고 받아먹는 식으로.
Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Bolana Ajuma. Bumisita yung aming kapitbahay guys. Doon, nandun yung bahay niya, kapitbahay namin. Dito siya nagpa-park sa aming bahay, sa tapat ng aming bahay. Kasi wala siyang parking space doon sa, wala siyang parking space doon sa kanila. Masyadong magilid, wala siyang ano guys. Wala siyang parking space sa kanilang bahay, kaya dito siya nakikipark sa amin. <laughs> Yan po ang truck ni Daddy Insoy, yan po ang ating Mingming. Update po tayo sa pusa. Wala na po, nawala na. Umalis na po yung pusa sa ating kotse. Tama ang hinala niyo mga kabisdak, yung sabi niyo na baka open yung aking bintana. Tama po kasi itong si Little Insoy minsan, pumapasok, pumapasok, <laughs> pumapasok siya doon sa, pumapas, pumapasok, <laughs> pumapasok siya doon sa kotse mag-isa tuwing gabi, may hinahanap siya doon na kanyang mga gamit at nakalimutan niya sigurong isira yung ano pinto, may ano ba, naka, nakaganyan. Oh. Kunting giwang nga na ganyan, gamay. May kunting open yung ating kotse kaya nakapasok siguro yung pusa tapos hindi na siya nakalabas. Oo, for three days doon siya naninirahan sa loob ng kotse. May mga snacks kasi doon ni Little Insoy kaya hindi siya nagugutom. Iwan ko lang kung hindi ba siya nauuhaw. So yun nga, bumili. Pang third day, bumili kami ng spray. Pang fourth day, inisprayhan ulit ni Daddy Insoy. As in ulit tapos, annyeonghaseyo! <laughs> Dumaan ang ating kapitbahay. Ano, hinayaan lang ni, ni Daddy Insoy na open yung mga bintana, mga pinto ng sasakyan ba para mag-out si pusa. And thank you pala sa lahat ng nag-subscribe sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe. Bigay ito na sunscreen ni Kunon ni. Ano siya guys, maganda kasi hindi siya sticky. Hindi sticky, hindi mabigat sa face. Lightweight lang ba? Yan. Kahit walang araw, kailangan pa rin nating maglagay ng sunscreen. Pero ako minsan, tinatamad naman ako eh. At ano na, nakakalimutan ko na mga kabisdak ba. Thank you sa reminder, Lola Remedios. Yan, dapat pa-up daw, pa-up. Ganyan, para mabanat yung ating mukha. Ganyan. Ganyan. Huwag niyong kalimutan mag-sunscreen.
Pumasok muna ako dito sa loob ng Eco House or Greenhouse ni Biyanan. Naalala ko kasi na may mga labahan akong dapat isampay, di ba?
Taba.
Wash day man dahil Sabado man kahapon. Ang busy-busy ko guys, nakalimutan ko nang masampay itong ating mga labahan. So ngayon na lang, araw ng linggo. O, malas, minalas-malas pa tayo <laughs> kasi walang sikat ng araw. Makulimlim po ang araw ng linggo pero okay lang. Dahil dito sa Eco House, kahit na makulimlim sa labas, ano siya? Kanang naay bangga, bitaw sa Bisaya, bangga. Mainit siya sa loob. Lalong mainit dito sa loob ng Eco House kapag matindi ang sikat ng araw sa labas. So, kapag may isasampay ka dito in the morning, pagka udto afternoon, tuyo na sila mga kabisdak. Hinahandwash ko kasi itong mga damit ni Little Insoy. Especially itong kanyang mga medyas at mga pants kasi naglalaro-laro man yan sa school. May mga dumi na hindi kayang tanggalin ng washing. Yan po ang aming kapitbahay, yung nagpark sa tapat ng aming bahay, yung sasakyan na itim. O, tingnan nyo ang kanilang ano, wala silang space for parking kaya nakikipark sila doon sa tapat ng bahay namin.
일로 와.
Rest house lang kasi yan nila mga kabisdak.
일로 와.
Bumibisita lang sila dito tuwing week, long weekend or kaya kung gusto nilang mag-relax-relax kasi nga nakaka-relax man dito sa probinsya. Part two pala po ito ng ating weekend vlog, di ba? Ang last vlog natin October twenty-six, araw ng Sabado. Ito po yung day two, araw ng Sunday, October twenty-seven.
아이고 우리 정호. 저 논판다 그냥 확 버리고 여기다 이제 깨모아놓고 그래.
이거 뿌려요?
그럼 저 논에다 갖다 버려. 이렇게 이렇게 여기 흩어져. 없어 깨.
없어요?
응, 다 까버렸어. 이렇게 모아가지고 논에 갖다가 확 버려.
네.
저거 저거. 우리 정호 잘 잤어요?
예.
우리 정호 잘 잤어요?
안녕하세요 해야지.
아니 우리 정호 뭘, 뭘 미고 댕겨?
호이. 아, 그거 캐, 캐.
예?
응.
고모가 말 많아서 깨를.
그래, 아유, 정말 아빠 아주 그냥 아유,
어디 갔니?
아유, 머리 아파요.
뭐, 무슨 이유로 간다고 그래?
어제가 많이 먹었어요.
어?
어제 고모부, 고모부랑 술.
왜 드러나 있어? 쟤 지금 드러나 있어?
예.
음,
좀 이따가.
술을 처먹고서는.
근데 왜 모모부가 왜 아, 출세 안 했어요? 출, 실세 안 했어요?
저는 술 먹어도 끄떡 없어.
와.
그럼. 체력이 좋잖아.
음.
난 뭐 무슨 일이 있어서 간다고? 무슨 일이 있어서 어디 간다고?
아니요, 재밌어요.
Kung nakita niyo yung ating vlog last May, di ba, na-hospital man yan si Daddy Insoy sa Chuncheon dahil sa sobrang sakit ng kanyang tiyan. Gawa ng sobrang pag-iinom. O yun. Tapos after ng incident na iyon is nag-promise siya sa amin na hindi na daw siya iinom. Siguro mga three months. Tapos hindi na din siya nagsisigarilyo. Until now, hindi na po siya nagsisigarilyo, which is very good, no? Pero ang pag-iinom, oh, nag-stop lang siya ng mga bali three to four months yata.
Tapos ngayon, bumalik na naman siya. Oo. Tapos ngayon, oh, sabi niya sa akin, hindi ko daw sasabihin kay Binan na nalasing siya, may hangover siya. Sinabi ko, oy, para pagalitan siya. Gusto ko yung nagagalit sila ba, sila Uni at Binan sa kanya kasi hindi man niya nakikinig sila di Insoy sa akin. Ang sabi ko sa kanya, kapag ma-admit ka ulit, hinding hindi na talaga ako pupunta sa hospital para mag-alalay sa'yo. Bahala ka na sa buhay mo, Char. Para kasi nasanay na si Daddy Insoy sa aking mga sermon sa kanya ba. <laughs> So, ang sabi ko sa kanya, hindi hindi na talaga kita ihatid. Hindi na kita pupuntahan sa hospital kapag ma-admit ka ulit. Bahala ka na, oy. <laughs> So, ang sabi ni Binan, tikman ko daw itong mga kumong, kumongsek. O so, ano bang tawag dito? Para siyang taubtob, gooseberry, guys. So, parang ganun, gooseberry sa English. Pero maitim lang ito. Kalasang kalasa talaga niya ang tinatawag naming taubtob sa Bohol. Masaya ako kapag may nakakain ako mga pagkain na kalasa sa mga pagkain natin dyan sa Pilipinas kasi hindi ako masyadong naho-homesick. Oo, naaalala ko ang aking mga kabataan na kapag wala kaming snacks sa bukid, kumukuha lang kami ng mga taubtob dyan sa gilid-gilid sa may mga damuhan. Oh, marami man ito sa mga damuhan, guys.
있어요.
응?
필리핀 있어, 똑같아.
이런 거 있어?
있어요.
그래?
조금 커.
음.
아유,
아, 아, 이 언니 이쁘네.
아 진짜?
예.
고마워.
<laughs> 좋아, 고모 이쁘지?
고모 이뻐?
고모 이뻐요.
정우, 고모 이뻐.
네. <laughs> 사랑합니다.
정우 사랑합니다.
사랑해.
정우 사랑.
<laughs>
어유 잘하네.
너 해봐.
Pauwi na sila Kununi, sila Kun Gumubo sa kanilang bahay sa Seoul. So before yan uuwi si Kununi, magpapaalam yan sa amin, magpapaalam kay Biyenan, tapos magbibigay yan ng pera kay Little Insoy. Nabigyan na niya ng pera si Biyenan. No? Ganyan kabait yan si Kununi. Ganito naman talaga sa Korea mga kabisdak, yung mga aunties, mga fam- family, kapag bumibisita sila sa bahay, nagbibigay talaga yan ng pera sa mga bata. Uh, parang pasalubong kumbaga. <laughs> Iba yung pasalubong na ibinibigay nila pagdating sa bahay at iba naman yung parang itong pabaon. Oo, binibigyan nila ng pabaon ang mga bata sa school. Yang si Little Insoy, ang dami-dami na niyang natanggap ng mga pera, ng mga pabaon galing sa kanyang mga auntie, galing sa mga friends ni Daddy Insoy, sa aming mga kapitbahay. Ganyan nila ka, ano, kapalangga ang mga bata. Agoy, agoy, no nakita niyang papasok na ng sasakyan ang kanyang auntie at uncle ay wala na, pumasok na din siya. Sasama na daw siya sa kanila. Agoy, may pasok ka man bukas, <laughs> Little Insoy, kasi nga Lunes man, pumapasok naman yan sa school si Little Insoy. So kinuha ko na, ayaw mang sumama sa akin, guys. Ay nako, <laughs> nagka-problema kami ng very light dito, no, dahil hindi naman bababa ang bata. So ang ginawa ng kanyang uncle ay pinatay yung makina ng sasakyan at bumaba na rin siya uh, para manundog, bumaba na rin si Little Insoy. So nung nakatalikod na si Little Insoy, dali-dali silang bumalik sa sasakyan at pinaandar, then umalis na sila.
At ako naman, para hindi umiyak si Little Insoy, inal inano ko na, inaliw-aliw ko na. Sabi ko, pupunta kami doon sa kanyang favorite spot na ilog. Sabi ko, sasakay kami sa autobike ng kanyang lola. Gustong-gusto man ng batang yan ang magsakay-sakay sa motorbike ng kanyang lola. So ayun na, nakalimutan niya na ang kanyang angkol. <laughs> Saka na tayo bibisita sa bahay nila Kunoni at Kun Gumubo kung may time tayo. Gusto ko sanang pumunta sa Suwon mga kabisdak, yung kay Chagun Uni na bahay ba? Kasi nandoon man si Hira, Kim Hira. Gusto ko magpagupit. Magpagupit ulit ng buhok ko kasi tingnan nyo naman itong buhok ko, hindi naggapan.
안녕하세요.
아니 뭘 또 자꾸만 이렇게 들고 오시지?
내가 지금 안경을 안 써가지고 어 저기구나.
안녕하세요.
딱 며느님이시구나.
며느리요.
아니 뭐 자꾸만 이렇게
아니 지금 차가 지나가는 거 보니까 누가 가셨 어, 가셨나 봐. 난 누구 의식도 안 하고 그냥.
아니 자꾸 우리 집에 가주시면 어떡해.
아이고 우리 이웃집 어르신인데.
아니요, 모시는 건 좋은데 난 너무 미안해서 그래.
아 미안하게.
아니, 응.
응 그래.
감사합니다. 잘 먹겠습니다.
이거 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 이건 나 이거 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 먹어.
건강하게 잘 커.
이건 이건
네.
So ayun na nga, hindi natuloy ang aking story about sa aking pagpag- pagpapagupit ng buhok. Pupunta kaming Suwon sana pero walang time si Daddy Insoy dahil si Daddy Insoy man nag nagupit ng buhok ko guys, kaya hindi ito pantay. Gusto ko magpagupit kay Kim Hira dahil nagtatrabaho man yun siya sa salon at nagkakaintindihan kami, no. <laughs> So yan, bumisita ang aming kapitbahay na yung ano ba, may rest house na nagparking, yung sasakyan nila is nagparking doon sa aming tapat ng aming bahay. Nagdala na naman siya ng pasalubong. Always talaga guys, kapag bumibisita siya dito, pumupunta yan sa bahay at nagdadala, nagbibigay ng pasalubong.
아, 혼자 너무 외롭잖아요. 그래서 참 잘해주신 거. 그래요. 열심히 사세요. 화이팅 하세요.
네. 네.
화이팅.
아유, 고맙습니다.
아유, 반갑습니다.
그럼. 예.
일단 건강하니 여기.
Ang Korean culture at Filipino culture ay may pagkaparehas mga kabisdak, yung pagbibigayan bitaw at may pagbabayanihan din dito sa probinsya. Uh, sa city kasi wala mang pakialaman doon. Diyan din naman sa atin sa Pilipinas, no? Sa syudad wala mang pakialaman. Pero pag dito sa probinsya, in my own opinion lang ito mga kabisdak ha, base sa aking experience, ang level ng pagbibigayan dito sa probinsya ng Korea, yung level ng pagbibigayan ng mga tao ay higher. Oh, ibang level na. Todo na to. Ano sila guys, sincere sila kung magbigay at wholeheartedly. So ayun na nga, papunta na kami dito sa favorite spot ni Little Insoy. Nadaanan namin itong uh, radish farm ni Radish Boy. Ito yung Finilex ko na radish farm guys sa ating ano, yung Chuseok vlog. Ito po, na-harvest na sila at naibenta na sila. Pero yung mga maliliit ay hindi na po pwedeng ibenta yon. So wala, pinabayaan na lang nila doon sa farm. Aside from chili, ang mga Koreans ay mahilig na mahilig din sa pagkain ng radish. Ang radish ay may maraming klase man, no? Yung malalaki, daikon, tapos may yulmo, radish, at may yung sirigi, yung dahon lang ng radish ang kinakain. Tapos may nadaanan din tayong Perilla Farm na ang may-ari ay si Lola na dito sa gilid ng kalsada, si Yol Halmoni.
안녕하세요. 안녕하세요, 할머니. 해야지.
Eh, si Yol Halmoni po yan mga kabisdak.
어이구, 너도 엄마 따라오냐?
네.
Okay. Uulitin ko lang no, so Yol Halmoni ay ninety-three years old na guys. Oh, pero ganyan siya kalakas, nagfa-farm pa yan. Pwede pa yang tumakbo, tumatakbo-takbo pa yan si Yol Halmoni. <laughs> Grabe kalakas. Mas matanda itong si Yol Halmoni ng ten years kay Binan.
마.
Si Binan ay eighty-three years old man no. Oh, si Binan malakas din naman pero may kapansanan kasi si Binan. Yung kanyang ano paa, hindi siya maano guys, yung paglalakad niya ba may diferensya kasi nga nasabugan man si Binan ng uh, bomba noong Korean War. Pupunta pa sana kami doon sa dulo dahil nandoon man yung sapa na gustong-gusto ni Little Insoy na puntahan. Pero hindi kami makalusot dahil may natumba na kahoy. Natatakot kami ba baka matumbahan kami. So i-flex na lang natin itong mga perela ni Lola Yol Halmoni. Ito po yung itsura ng perela na hindi pa patay, hindi pa natuyo at hindi pa na ano guys, hindi pa na-cut ba o buhay na buhay ba. Yan po. Diyan sa loob ng mga case na yan, nandoon yung mga butil, yung mga seeds. At ito namang dahon, yan po ang kinakain namin, ginagawa namin yung ulam or ginagawa namin pang ano, pangbalot sa ating samgyupsal. O kapag ano na siya, mature na, yung nagiging yellow na ba yung mga dahon, saka namin ikat at ipapatuyo.
마.
Uh, tapos kapag natuyo na, after ten days, yan, papalo-paluin hanggang manglabas, uh, lumabas na yung mga seeds. Umuwi na lang kami ni Little Insoy sa bahay dahil hindi man kami makalusot doon sa may kahoy na natumba. Uh, nadatnan ko itong si Biena na nagkukuha siya ng mga white beans. Ayan po ang ating mga white beans. Isinasahog namin po ang white beans kapag nagluluto kami ng, nagsasaing kami ng aming mga bigas. Habang namimitas kami ng mga white beans, ang topic namin ni Binan ay si Daddy Insoy. Ah, dahil pagkadating ni Daddy Insoy mamaya, ay papapagalitan daw niya, syempre, no? Oo, sabi ko, sige, sige, Uma, pagalitan mo yan si Daddy Insoy para magtanda <laughs> dahil hindi man niya nakikinig sa akin. Sige, support ako dyan sa iyo, Binan. So, after namin mamitas ng mga white beans, ay naghanda na ako para sa aming lunch. At ito po ating lunch. Kunti lang ang hinanda ko mga kabisdak dahil nagluto naman si Kununi. Before umalis si Kununi ay nagluto na po siya ng mga panchan. So, ang niluto ko na lang ay geranchim at yung sabaw.
Nagtaka
Kaming tatlo nito kung bakit gustong-gusto ni Little Insoy ang Yongun. Ang Yongun po mga kabisdak ay yan po, yan po ang Yongun. Root po ng lotus, uh, lotus na flower, yan po ang kanyang mga ugat. Tapos, uh, tinimplahan lang yan mga kabisdak. Gustong-gusto ni Little Insoy. Akala siguro niya chocolate kasi yung kulay niya is dark brown man. <laughs> So, ito po ang ating mga panchan. So, sige, sabi ko next time magluluto tayo ng Yongun kasi gustong-gusto ni Little Insoy.
너무 재밌어.
강산면 피에스타 메론이거든?
어. 아니, 양보했어. 닮았지, 그게 닮았지잖아.
야, 가서 저 뭐야. 인기상만 타도 팔십만 원이야. 팔십만 원짜리 사다 놓고 먹으면 그럼 한 달은 된 거는 농협에 가서 물건을 사야 돼.
야, 팔십만 원. 아, 농협만이요?
응.
아.
O, di ba? Mga assuming kami ni Bianan na mananalo si Daddy Insoy kapag sumali <laughs> ng singing contest. Uh, by the way, ito pong kinakain ko ay isang tok na ang laman niya is mga ground sesame seed.
박소리 해가지고 받아먹는 식으로 그런 걸로 해가지고서 그냥 전부 다 돌아다니면서 이제 북 치고 장구 치고 해가지고 그냥 노래를 하는데 얘가 이제 노래를 잘 불러가지고 가수로 나와서 어, 지금 노래 부르는 애가 박서진이라고 얘.
거기 갔어요? 그 박서진?
응.
이거 잘생겼네?
들어봤어? 박서진? 들어봤지? 응. 얘 노래 부르는 애가. 그래 엄마가 박서진 타령의 아들이야.
Sineryoso na talaga namin ni Bianan ang aming usapan na aming papasalihin si Daddy Insoy sa mga singing contest. Uh, baka daw magiging famous si Daddy Insoy sa pagkatakanta, char. Mga feeling kami ni Bianan. Ang lakas ng trip namin ni Bianan, feeling tapos nangangarap ng gising. <laughs> Marunong naman yan kumanta si Daddy Insoy pero hindi naman totally na ano guys, hindi ba magaling ba? Marunong lang, hindi magaling. Aha. So magpalo-palo na lang tayo Daddy Insoy no, kasi may may chance pa tayo dito sa pagpalo-palo ng mga perela. So ito na po ang aming mga perela na hinakot namin, di ba sa last vlog natin, weekend vlog. Naghakot man tayo ng ating mga perela no. So today ay amin na siyang palo-paluin para magsilabasan na po yung mga seeds. Tinulungan ko na si Daddy Insoy dahil hapon na, wala man kaming nagawang pagpalo-palo kaninang umaga kasi nga may hangover man siya. So after lunch, nag-lunch lang kami, tapos ito na, nawala na ang kanyang hangover, so pwede na siya magtrabaho ulit. So tinulungan ko na dahil parang uulan ng mga kabisdak, kailangan namin itong matapos bago ang ulan. Sa gitna ay naglatag din kami ng net para yung mga masahod ba, mas, ma-screen po natin ang mga dahon at yung mga unwanted, yung hindi namin sinasali. Ang amin talagang pakay dyan ay yung seeds lang talaga. Nasa ilalim po ng net yung mga seeds na nalaglag din sila sa ano ba, na-shoot sila sa mga butas ng net. Kapag pagod na si Daddy Insoy ay ako naman ang nagpalo-palo, pero natanggal yung handle. Oo, hindi na lang namin binalik ulit. Uy, oh, ano na lang, wala na lang handle, hindi na lagyan ng handle itong aming pangpalo. Si Little Insoy ay nandoon sa loob ng bahay ni Benan. Si Benan muna ang aking pinababysit <laughs> kay Little Insoy, no. Silang dalawa muna ang maglaro-laro habang ako dito ay nasa labas. Tapos may bisitang dumating si Daddy Insoy, ang aming kapitbahay. Anak siya ng aming kapitbahay. Oo, binisita lang daw niya ang kanyang nanay. So si Daddy Insoy, ang tawag niya sa kanya is Hyong. Hyong po ang tawag sa mga older brothers kapag ang tumawag ay younger pa. Halimbawa si Daddy Insoy, o younger pa man, mas ma, mas bata man si Daddy Insoy sa kanya. So ang tawag niya sa kanya parang kuya ba? Kuya Hyong kapag lalaki po ang nagtawag. Pero ako, kapag ako ang tumawag sa kanya, upa, upa po ang dapat na i-address ko, no, ang itawag ko sa kanya. Ang upa kasi mga kabisdak may dalawang paggagamitan. Pwedeng ano siya, upa endearment. Uh, halimbawa ako, ang tawag ko kay Daddy Insoy is upa. Pero ang upa talaga is yung tawag mo sa mga older brothers kapag babae po ang ano nagtawag.
안녕하세요.
예, 잘하네요.
아, 네, 잘해야 돼요.
야, 나보다 더 잘한다.
장갑을 저거 끼면 미끄러워갖고 더 힘들지.
저거 말고 이런 장갑을 줘.
어, 코팅 장갑을 줘야지.
아니 뭐 얼마나.
Ito guys, ang modern. Modern metal na tapos plastic. Plastic na tong kanyang pampalo. Ito yung sa kinaunahang panahon, traditional.
Traditional이라고.
Gamit pa to ng mga parents ni Daddy Insoy. Made of kahoy siya. Mas maganda ka to, ito, hindi slippery. Hindi siya slippery. Ito, ito kasi metal, nag-i-slide yung ating gloves. Tapos mas magaan ito. Oh, bet ko ito mga kabisdak. <laughs>
At ito na ang nakuha nating perilla seeds. Pero may three steps pa po yan. Three stages para matanggal yung mga dahon-dahon. Para maano na lang talaga ba? Seeds na lang yung matira. Oh. Una is ito ang gagamitin natin, yung blue na screener. Pangalawa is may machine pa guys. Isasa isasalang pa natin ito sa machine para matanggal yung mga alikabok.
그렇지? 오! That's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe.
Ingat lahat.
Ingat lahat!
아우, 선생님, 엄마 이 새끼야, 쌍놈의 새끼.
<laughs>